Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo at siya ay maging patay na patay sa'yo? Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo at dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, lagyan mo lamang ng kaunting laway mo ang pangalan niya na nakasulat sa papel. At pagkatapos, balutin o itupi mo itong papel at ilagay sa Ziploc o kahit na anong plastic na meron ka. At maglagay ka rin ng kahit kalahating kutsarang asin. At pagkatapos, pwede mong dalhin itong ritual. Pwede mo ito dalhin kung ikaw ay nasa trabaho o kahit saan ka man magpunta ay pwede mong dalhin ang ritual na ito. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo at siya ay maging patay na patay sa'yo. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko, nang sa ganun, isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang at hilingin ito ng buong puso. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.